Sa aking mahabang karanasan sa pagsusuri ng budget, this is talaga naman a very, very bad budget. Talagang ito ay uh, labag sa konstitusyon, labag sa ilang batas, at labag sa damdamin at pangangailangan ng tao.
Ganyan kung tawagin ni Senadora Imee Marcos ang naratipikahang twenty twenty-five National Budget. Kasunod nito, umaasa ang senadora na maire-recommit ng Pangulo sa BICAM ang pagsasaayos nito.
Pero para sa akin, hindi kailangan umabot sa reenacted budget. Kayang habulin to eh. Ilang, may araw pa. Huwag na tayo muna masyadong magbiyahe at magbakasyon.
Mhm. So ma'am.
Tulad ng sinabi ko, mahihirap, wala namang bakasyon, wala namang biyahe. Eh di magtiisan tayong lahat.
Samantala, nilinaw ng senadora na hindi niya sinisisi dito sina Senate President Chiz Escudero at Senadora Grace Poe dahil hindi niya umano alam ang buong nangyari sa likod nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.